Talk to Papa.
Hello?
Yun.
Hi!
Anong pangalan mo, pare Koy?
Ah, diyan na lang po siguro.
John.
Si John. Good morning, John. Welcome sa Talk to Papa.
Sige. John, John ka lang.
<laughs>
<laughs> John, balita namin, problemado ka daw.
Opo, sir eh.
Nako. Ay siya.
Naku po.
Ito the rescue ating mga bida-bida dito sa Talk to Papa.
<laughs>
Let's go, pare Koy. Saan ba nag-umpisa ang kwento?
Ah, bali sa asawa ko po kasi. Ah, siguro kwento ko muna yung meron na po.
Asawa? May asawa ka na! Okay, saan kayo nagkakilala?
Hmm, bali ano po siya, nagkakilala po kami sa birthday.
Ay, sinasabi.
Birthday!
Trabaho ko po.
Yan ang sinasabi ko. Yung birthday yan? Kala mo Shanghai yung makukuha mo?
Oo. Oo.
Hindi.
Kainom. Ah!
Ha? <laughs> Hindi rin niya naimbita.
Oo.
<laughs> At tapos?
Ah, ano po kasi siya, ah, bali friend po siya nung ka-work ko.
Okay.
Ah, tapos bali nasarapan po ako doon sa
Ha?
Ay!
Alin? Ay, grabe!
Ah!
Birthday yan! Birthday yan!
Ah!
Hindi mo kakilala!
Bakit na? O M G!
Nasarapan ka agad!
Nakakaloka yung mga words na binibitawan mo.
Grabe, sinasabi ko na eh.
Paanong nasarapan?
ano po, kakaiba po kasi yung lasa, medyo matamis po siya. Parang ngayon lang po ako nakatikim ng gano'n.
Grabe! Natikman mo na agad matamis-tamis?
Uy! Hoy! Mag nagiinuman kayo!
Anong, anong, ano yung matamis-tamis?
Ginawa mo siyang pulutan!
Ano pa?
Ano yung matamis-tamis?
Yung spaghetti po.
Ah!
Ah!
Okay, spaghetti pala.
Spaghetti pala!
Kala ko naman kung ano tong manamis-namis na ito.
Kala ko, kala ko yung asukal.
Kasi sanay po ako doon sa ano, sanay po kasi sa ano, spaghetti na yung maasim yung ano lasa.
Ha? Ah!
Oo, Italian style.
So,
Dapat medyo maalat-alat ng konti.
Yes, tapos maasim talaga kasi tomato sauce yung ginagamit.
Yan. Baka sabi, bakit dito? Tapos may cheese pa.
Ito kasi may, may asukal na, may kondensada pa. <laughs> Ano to? Binagkat!
Oh.
Minatamis na spaghetti. Anyways, siya nagluto.
Tapos, ano nangyari?
opo, tapos yun po, tinanong ko po doon sa ka-work ko kung sino po yung nagluto.
Oh.
Tapos yun, pinakilala po sa akin.
At nasarapan ka. Ay, iba talaga, no?
Apo,
Minsan talaga, kailangan magaling kang magluto para hahanapin ka.
Ah. Oo, sabi niya pag magkakain ng spaghetti, mmm, sarap.
Sino nagluto nito? Kailangan ko siya ngayon. <laughs> Charot.
Oo. Titikman ko ang spaghetti niya. <laughs>
So, masarap magluto. Doon ka na humaling.
opo, siguro po.
May kasabihan kasi, pare Koy, a way to a man's heart is through his stomach.
Ay, nako. Ah, ah, ah. Ah, ah.
Itong ating uh, bida na si John, patay gutom.
Yes. Mm-mm.
<laughs>
Totoo. Anyways, mga kapuso, nag-umpisa pa lamang po ang kwento ng ating bida na si John na na-in love sa spaghetti.
Nako, sa spaghetti nag-umpisa ang lahat.
Uy, masarap din ako magluto ng spaghetti. Hindi niyo pa natitikman.
Anong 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 special kwan mo? Uh, ingredients?
Ah, uh, basta may libag.
<laughs>
<laughs> Charot!
Kaya pa, kaya pala, yung parang kinaskas na cheese, may mga itim-itim.
Charot, charot. Hindi, charot. Oo.
<laughs>
<laughs> Hindi, charot. I, I, I believe, ah, kasi marami din nagsabi ang sarap ko. I mean, ng spaghetti ko.
Ako din, masarap din ako magluto ng spaghetti. Alam mo kung bakit?
Ayan na. Bakit?
May halong hotdog.
Yung mga hotdog, yung mga ano, bite size or ano, talaga?
Ah. Bite size. Ah, hindi. Kasing laki ng dragon. <laughs>
So, anong sumunod na nangyari?
So, bale ayun po, i hiningi ko po yung ano, yung contact niya. Then ta's liga na niligawan ko po siya.
Ah,
Ah, so bluff lang yung spaghetti.
gusto mo talagang ligawan.
Kasi, dapat ang sasabihin mo, anong recipe nito?
Charot! Secret. Oo. Bakit?
Itong spaghetti na to.
Bakit ganito kasarap?
Ayan.
Pero hindi ganun ang ginawa mo.
Opo.
Hinanap mo siya.
Ah, bale Opo, ah, ano po kasi ma masarap din po siya kausap.
Mm. Ay,
Makuwento.
Alam mo, mahilig ka sa masarap, no?
ano ba yan?
Nagustuhan ko rin po yung ugali niya.
Okay.
Mahilig, mahilig ka talaga sa masarap.
<chuckles> Opo.
Oh, baka kaya hinahanap mo din at gusto mong jowain para meron kayong tagaluto sa bahay. Charot. Minsan ganun din.
Eh, ano, marunong-runong din naman po ako magluto.
<laughs> Marunong-runong din. Ikaw na magluto.
Opo.
Okay.
Opo. Tapos ayun po, ah, wa one nung ano, ah, may nalaman po ako tungkol sa kanya, nung nililigawan ko pa lang po siya.
Tapos,
Eh, may meron po pala siyang sakit na lupus.
may sakit siya.
Opo, lupus po.
Lupus.
Lupus.
Okay. Ang lupus?
Ano sa pagkakaintindi mo yon?
Ano po siya, parang autoimmune disease po.
Ah.
Autoimmune.
Parang yung ah, nilalabanan yata yung mga parang sa cells po yata, ta's wala po
Mm-mm.
Mm.
siyang lunas, eh.
Ah, okay.
Mm.
Paano mo nalaman na may sakit inamin niya sa'yo?
Maintenance po siya. Opo, sinabi niya po sa'kin. Then nung, ah, pumunta po ako dun sa kanila, sa tita niya, pinaliwanag po sa'kin na gano'n
Okay.
Pero kayo na that time?
nga, may sakit po siya. Ah, hindi pa po.
Hindi pa. Okay, habang niligawan mo, naging ana siya agad-agad.
Mm. Alam mo, sa ibang bansa,
Opo.
Oo.
ah, kailangan kang mag, uh, mag-send sa family ng papakasalan mo ng uh, health certificate.
Oo. Health certificate, yeah.
Oo, uh, lalo na yung mga medyo may, ma, medyo mabigat.
Mayaman.
<laughs> Hindi, medyo mabigat na mga sakit.
Charot! <laughs> Nasakit, oo.
Kasi later on, baka mangyari ako lang din ang mag-aalaga sa iyo. Pero iba kasi yung culture, iba yung iba yung um, culture, tradition, iba yung paniniwala natin pagdating sa relationship and family dito sa Pilipinas.
Totoo. Oo. Yes.
Diba? Kapag mahal mo, kaya mong tanggapin.
Totoo, kahit ano pa yan.
So okay lang ba sa'yo?
So, so yung nung binanggit niya po sa akin yun, so medyo parang nag-alinlangan po ako nung una. Pero nangibabaw po yung ano, yung love ko po sa kanya. Tinuloy ko pa rin po.
Ah.
Oh! Ha?
Tinuloy mo pa rin.
Tinuloy mo.
Tinuloy ko pa rin po, opo, yung
Okey.
Kasi parang, ay, may lupus.
panliligaw.
Oo.
Mapapasearch ka dun.
True.
Mabigat ba to? Mahirap ba to? Alagain ba to? Gagaling pa ba to? Ang daming mga tanong eh.
True.
Pero, ah, walang pake ang ating bida. Basta ang alam ko, mahal kita. Ay, naku, gagaling na yan.
Ah. Ay, sana naman.
<laughs> Okay.
<chuckles> Tapos?
Tapos ayun po, ah, sinagot niya naman ako. Then nag hanggang sa ah, nagplano kami ng ano, magpakasal po.
Uy!
Oh!
Grabe siya!
Umabot na dun.
Opo, pero bago po ano, parang kinausap po muna ako nung nanay ko tsaka lola ko. So parang opo, kasi nagbanggit po na parang gusto ko na po siyang pakasalan.
Kinausap ka na?
Tapos parang hindi naman sa tutol, parang gano'n din po, parang pinaalalahanan lang ako kung anong mangyayari. Kasi nga may sakit po siya. Na gan'to, mahirapan ako, gano'n.
Sino na sino kausap mo dito?
Parang yung lola tsaka mama ko po.
Lola at mama mo. Anong sabi? Sige, paliwanag mo.
Mm.
Anong sabi ng lola at mama mo?
Na gano'n nga, 'pag pinakasalan ko siya, parang ready ba ako na gan'to, ako lang
Mm.
Mm-hmm.
magtatrabaho, ta's limited lang yung mga kilos niya sa bahay kasi nga may sakit, ta's yung mga gastusin.
Aha. Pwede siyang mag... Kasi kung halimbawa autoimmune, ah, correct me if I'm wrong ha, baka mahirapan siyang mabuntis.
Oo. Ah, okey.
Ayun din po, binanggit din po.
Okey.
Eh, yun po, eh, wala, eh, mahal ko po, tinuloy ko pa din, wala silang nagawa.
So, naki nagpakasal pa rin kayo kasi yung, ah, normal reaction yun ng parents mo at saka ng lola
Pinakasalan ko pa rin po.
Hmm.
mo. Siyempre gugustuhin nila bakit kung meron ka namang choice, 'di ba, bakit dun sa ano, 'di ba, bakit sa may sakit?
Opo, hindi naman opo.
Aha. Pinapaintindi niya lang
Opo, normal
Oo.
kasi tunay-tunay.
na reaksyon lang.
Kasi
Mm.
Hindi naman po sa ayaw.
concern. Tunay.
Oo, kasi nung kinasal naman na po kami, eh, okey naman na po sila.
Yung support nila nandun kasi siguro mahal mo talaga yung tao.
Opo, andun po yung suporta nila.
Actually ito ah, uh, real talk lang.
Opo.
Kung ako yung magulang mo, ayaw ko yung babae na to para sa'yo.
Oo, oo. Oo, yes.
Kasi nakikita niyo na eh. Ah, sabi nila parang been there, done that.
Oo.
Papunta ka pa lang, pabalik na kami.
At saka bakit 'yan pa, may sakit 'yan.
Oo.
Eh, di masakit kung masakit pero realidad.
Tunay. Kasi bakit ka kukuha ng may bagahe na? Kung pwede naman na wala.
Oo. An ang dami naman diyang iba, wala ka namang sakit, 'di ba?
Single, walang problema. Mm-hmm. Ngayon, ibig sabihin, mahal ka ng mga magulang mo.
Oh.
Concerned silang dalawa sa'yo sa sitwasyon mo. Kasi later on, it's your life naman eh.
Oo.
Diba? Pero pinapaalala lang nila yung mga posibilidad na pwedeng mangyari.
Opo.
No?
Oh.
Opo, tama po.
Okay. Pero syempre, sabi ko nga, it's your life, it's your story, wala kayong pake itong decision ko. No?
Mm. So, nagpakasal kayo?
Opo.
Yes po. Nagpakasal kami noong twenty seventeen po.
Ah, pa- pa- paano sinabi mo sa kanya na wala akong pakialam kahit anong pinagdaraanan mo?
Wow.
Yun, parang ganun lang po kasi ganun po talaga yata pag sa love, unconditional.
Oh, totoo.
Ah, sana all.
Mapapa-sana all ka na lang.
Iba! Grabe siya.
Okay.
Nung una nga po parang ayaw niya kasi nga, ganun din naiisip niya, kawawa daw ako.
Baka maging pabigat lang siya, ganun.
Mm-hmm.
Sabi ko, hindi, sabi ko ka,
Lifetime na ba yung sakit niya?
opo, eh, wala pa pong lunas yun ngayon eh.
Ah, naku po, patay ka di.
Maintenance lang po ng gamot.
Ah, may trabaho ka ba?
Meron po.
Siya, nagtatrabaho siya sa bahay lang.
Sa bahay lang po. Hindi po
Ah,
Oh.
kasi siya pwedeng mapagod,
Oh,
tingnan ko nga.
ma-stress.
ang alam ko, bawal mapagod yun eh.
Nak, teka lang nga.
Nang malala. Kasi masama sa kanila. Anyways, so naging okay naman yung pagsasama nyo sa kanya.
Tinitingnan ko yung picture niya.
Apo.
Oo.
Parang ang bait-bait talaga niya. Chinito.
Chinito?
Oo, tapos parang ang bait-bait niya. Family man talaga, family guy talaga, oh.
Wow.
Yun po.
Ito ba nasa profile picture mo yung yung asawa mo?
Top
Yung short hair?
profile pic.
Oo.
Apo.
Oh, ah, maganda naman pala talaga.
Wow.
Oo.
Tsaka nakaka-amaze yung ganitong story
Ayun.
Storya, oo.
na, 'di ba, na I don't I don't care, 'di ba? Kung ano man yung meron ka, mahal kita at saka ilalaban kita.
Alam mo kung bakit?
Mm.
Puso kasi yung pinapairal niya. Lahat maiintindihan mo.
Oh.
Hindi mo kailangan ng marami pang dahilan. Isa lang, sabi niya, mahal ko eh.
Oh.
Diba? Yun yun. Ito yung nangungusap, puso. Kung ano mang idikta ng buong mundo, wala akong pakialam.
Wala akong pakialam.
Siya, mahal ko. Oh. Oh, tapos ikaw, nagtitiis ka dyan sa jowa mo, binubugbog ka lang.
Oh.
Dapat mga ganito yung hinahanap nyo katulad ni Riel. Riel, pare ko ay walang, walang lunas as of the,
Totoo.
Mm.
as of now. Itong sakit na ito at napaka-importante ng papel na gagampanan mo sa buhay ng babae na ito.
Yun po. Ah, support lang po talaga ako sa kanya. Lalo na pag sinusumpong po yung sakit niya.
Ano yung, ano yung inaatake ng lupus sa katawan niya?
<clears throat> Ah, sumasakit po yung mga buto niya.
Aha.
Ah.
Kaya pag minsan pag sa gabi, natutulog po siya nakaupo. Kasi pag nakahiga, para daw po siyang nalulunod.
Ah.
Ano yung, ano yung pinaka, yung, yung, yung pinaka, alam mo yung parang kinabahan ka talaga sa mga nangyari?
So, ayun. Ayun po, yung 'pag sinusumpong sinusumpong po siya nung gano'n, yung di siya makatulog kasi
Sobrang sakit.
Oo.
masakit yung buto, eh
Kas tapos may mga time na parang parang gusto mo, akin na lang yung sakit.
Oo.
Kasi ayokong nakikita na ganyan ka.
Ah, tama po, tama.
Aha. Tapos, tapos, oh.
Yun po, eh kino-comfort ko na lang po siya kasi wala rin naman po talaga akong magawa. Ayun po, ah, nung after po namin kasi ikasal, nangarap po siya talaga siya, gustong-gusto niya magkaanak.
Mm.
Oh.
So, may nilapitan po kaming doktor, siguro mga naka-apat po kami. Tinanggihan po talaga, ayaw hindi po nila ina-advice na mag-anak kami kasi gawa nga ng sakit niya.
Ah.
Mm.
Then may nakita po kami itong isa, pumayag, alagaan aalagaan daw po yung asawa ko. Tat so tinry po namin. So ayun, ano naman, naging nabigyan naman po kami ng isa.
Oh.
Wow.
So, tuwang-tuwa nga po yung doktor, miracle baby nga daw po yung naging anak namin.
Oh. Tingnan ko nga yung picture.
Ayun, he healthy naman po siya. Ah, tinest naman po, hindi naman po niya namana yung sakit ng mama niya.
Aha. Uy!
Oh.
Heal healthy baby girl.
Ay, babae yung kwan mo, baby mo. Oh, baby girl. Ang cute!
Wow.
Babae po.
Ang cute. Ah. Ito yung pangarap nyo. Magkaroon ng, ng, ng sarili nyong anak.
Opo, pangarap na pangarap niya po talaga po 'yan, magkaanak.
Ah.
Sa sabi ko nga po no'n kahit mag-ampon na lang kami okey lang, pero ayaw niya.
Ah.
Gusto niya po talaga magkaanak.
Ah.
Kaya ayun, binigay naman po sa'min.
At least 'no?
Alam talaga ng Panginoon kung sino yung nangangailangan.
Yes.
Kaya sinagot ng Panginoon yung panalangin ng iyong asawa, ng inyong pamilya, ng pangal- ang panalangin mo at magkaroon kayo ng isang anak.
Opo.
Grabe, grabe pare ko yung sakripisyo na ginagawa ng isang asawa, ng isang ama sa sitwasyon na katulad nito.
Oo. At saka ano, eh, ah, naging concern din ako kung mahal yung treatment, 'di ba? Kaya kailangan mong magsipag.
Oo.
Wala kang 'di ba, hindi mo hindi ka pwedeng magpahinga.
Opo. Bale ano, bukod po sa trabaho ko, may sideline po ako. Then minsan nagtuturo-turo po ako sa computer.
Kailangan mo. Pero hindi siya nagtatrabaho, no?
Minsan nagre-refer.
Hindi siya nagtatrabaho, ikaw.
Hindi po, bahay lang. Opo.
Ay. Galing. Nako.
Ah, yun po nung bale nitong, ah, twenty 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 siguro magde-December po.
Mm.
Mm.
So, bigla opo,
Tapos ko.
Magde-December, oo.
Pasko po yun, eh. Ah, bigla po siyang ano, namanas.
Namanas. Ah.
Which is talaga namang minsan minamanas siya, then nawawala din.
Oh.
Okey.
Kaso
Pagbuntis namamanas.
Oh, totoo kailangan mag-exercise.
Oh. Ang ang sabi ng ni, ni Doc, pag namamanas daw, uh, parang excessive yung water sa katawan mo.
Ay
Mm, mm.
Opo, bale nakapanganak na po siya nito, Papa
Okay.
Ah,
Marvin, Papa
Ah,
okey.
Ace, opo.
nakapanganak na.
Oh.
Opo.
Ah, yun tapos parang medyo ano siya, magrabe po yung manas niya.
Mm.
Nito. So sabi ko, ah, "Pa-confine na kita, kako baka iba na 'to." Tapos sabi ayaw po niya, ayaw po niyang pumayag. Siguro kasi isip-isip Opo, siguro isip niya makukuha naman sa gamot, kasi gastos na naman daw siguro gano'n.
Ayaw niya magpadala sa ospital. Okay.
Ta's yun hinayaan ko na lang po. Then nung twenty twenty-one na, January ayaw po talagang mawala nung manas niya. Tas then yun, nung isang araw na pag-uwi ko po, nahirapan po siyang huminga. Then sinugod po namin siya sa ospital. Then sa daan pa lang po kami, ah, wala na po yung asawa ko.
Dead on arrival.
Opo.
Ay!
Yun po. Kinuha na po siya.
Noong mga sandaling yun, katabi ka ng asawa mo.
Opo, katabi po, sa ambulansya.
Na- nakakapagsalita pa siya noong mga sandaling yun?
Hmm, nung inupo po namin siya, sumuka po siya, eh. Tapos yun, bumagsak na po siya. Wala na po, hindi na po namin ano Opo.
Tapos, diretso na.
Anong, anong ginawa mo?
Hindi.
Anong sinabi mo? Anong sinabi niya? Anong nangyari?
Sabi ko ano, kayanin niya gano'n, tapos bata pa yung anak mo. So, parang parang speechless din po kasi ako nun, eh. Nabigla po talaga ako, hindi ko akalain na yun na talaga. Chinat niya pa po nga ako nun, nagpapabili pa nga po siya nung buko juice, iinumin daw niya. Tapos pag-uwi ko ayun, nadatnan ko gano'n na siya. Nahihirapan huminga. Ta's yun. Parang ano opo, nakakagulat.
Speechless ka, parang nabigla, kahit mabibigla ka doon. Nung, nung na-absorb mo na yung mga nangyari, anong, anong nasabi mo? Anong naramdaman mo?
Ang naramdaman ko talaga po sinisisi ko yung sarili ko na lang po nun. Kasi ba hindi dapat pinilit ko po talaga siyang ano ah, mapa-confine sa ospital nun.
Bakit?
Yun po talaga yung hindi mawala-wala sa isip ko. Parang kulang yung ginawa ko. Kumbaga dapat pinilit ko po siya. Hindi ko siya pinakinggan dapat. Di sana parang sana buhay pa siguro siya hanggang ngayon, parang gano'n po.
So up to now, sinisisi mo yung sarili mo sa nangyari?
Hmm, opo. Hindi po siya mawala sa isip ko, eh.
Paano mo pinaliwanag sa anak mo ang, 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 ang sitwasyon?
Hindi pa po siya masyadong nakakaintindi, Papa Marky, kasi na ano pa lang po siya, eh, three, four years old.
Three years, four years old.
Ah, nung namatay two pa lang po, two years old.
Siya yung kasi laging kasama ng anak mo eh, di ba? Pag two years old, nasa bahay, hindi ba niya hinahanap?
Mm-mm.
Ah, hindi naman po. Hindi hindi na hinanap buhat nung nawala po yung asawa ko.
Kasi siguro hindi pa siya masyadong ano yung isip niya po.
So, oh, so ikaw na lang at ang iyong anak yung natitira.
Opo. Ah, tuloy lang po yung buhay, laban lang, gano'n talaga.
Anong nararam...
Eh, iniisip ko na lang na ano, ah, tapos na yung pinagdaraanan, wala ng sakit siyang nararamdaman, gano'n na lang po iniisip ko.
Ano yung mga huling salita na sinabi mo sa kanya, sa kanyang katawang wala ng buhay, bago siya nilagay sa ilalim ng lupa?
Ano po, eh, ah, tawag dito? Cremate po kasi siya ano, peak peak
Ah, cremate.
Mm.
peak po nung pandemic nun, madaling araw siya
Oh.
Oh.
namatay. Then parang nilagay lang saglit po sa freezer, kasi city ordinance po, diretso
Tapos tapos diretso na. Oo, diretso na,
Kailangang
po siya na-cremate
oo.
sunugin na.
agad.
Hindi na paglamayan.
So ano yung mga...
Hindi po, kasi
Mm.
Mm-hmm.
tapos COVID suspect pa po siya.
Mm-hmm.
Ah, hindi hindi po kami nakapunta nung anak ko nung crinimate siya. Kasi nag ah, nag-positive din po siya sa COVID, eh.
Mm-hmm. Hindi kaya epekto ng COVID yun?
Hmm, kaya Possible din po siguro.
So kumusta na kayo ngayong mag-ama?
Ngayon okey naman po, ah, yun nga po sabi ko, tuloy lang yung buhay ganun talaga. Eh, wala naman po talaga kaming magagawa. Yung iniisip ko na lang po talaga na okey na siya, wala na siyang nararamdamang sakit dito. So, happy na siguro siya dun. Sa heaven.
Oh. Alam mo, tinupad lang niya yung pangako sa'yo na bago siya mawala, mabigyan ka ng isang isang supling, isang babae, para kung mawala man siya, may makakasama ka sa buhay.
Opo. Opo, kasing Opo, kasing ugali nga niya po, eh,
<laughs>
Wow.
kuhang-kuha. <chuckles> Opo.
Talaga. An- nakita ko yung picture niyo together na nasa nasa libingan.
Mhm, opo.
So, uh, uh, paano mo pinapakilala? Ngayon nakakaintindi na siya, siguro siya.
Ah Opo, sinasabi ko lang po si mama mo, kamustahin mo gano'n. Sabihin mo, "I miss you mama," gano'n, "I love you." Lagi pong gano'n. Tas pinapanood ko pa po lagi yung mga video nila, yung TikTok.
Hmm.
Kasi mahilig po siya mag-TikTok, eh.
Hmm.
Lagi ko pong pinapanood po dun sa anak ko para hindi niya po makalimutan.
Mm-hmm.
Yun po.
Okey.
Mm-hmm. Wow. So, tuloy ang buhay. Anong plano mo na?
Ah, eto po trabaho lang. Tuloy lang po, bubuhayin ko na lang po yung anak ko siguro, focus.
Mm-hmm. Sino nag-aalaga sa kanya pag nagtatrabaho ka?
Ah, yung mama ko po.
Mm-hmm.
Hatid tas siya rin po yung sumasama sa school. Habang nasa trabaho po ako. Palitan po kami pag-uwi ko naman galing work, ako naman po nag-aasikaso dun sa anak. Ganun lang po yung rotation po nung ano namin ngayon.
Mm-hmm.
Alam mo, ito yung isang kwento na kapag ibinahagi mo, taas noo, puno ng pagmamahal at pagmamalaki, na it's a good story, it's a good fight. Siguro kung nakikinig man siya ngayon, nandun pa rin yung pagpapasalamat at pagmamahal sa'yo.
At saka, alam mo yun, meron pala talagang mga ganito na nag-exist, no? Na pagmamahal.
Oo. Oo. Ito yung patunay na may ganitong klase ng pagmamahal at relasyon.
Oo.
Grabe ang kwento mo, pare ko eh. Pang magpakailanman.
Totoo.
Mm-hmm. Grabe. Ito yung mga kwento na kailangang ibahagi mo sa iba.
Mm.
Para uh, it, it's an eye-opener na kwento na magdadala ng aral at makapagbubukas ng mga bagay na kailangang muni-munihin.
Opo.
Di ba? Ang, ang, ang laki nung, nung nagawa ng kwento mo sa akin personally.
Opo. Hmm.
Ah.
Sa akin din.
Mm-hmm.
Na may nag-e-exist pala na ganito. May mga pag-ibig pala talaga na umaabot sa ganito.
Mm-hmm. Oo. Tsaka, ano bang nagawa mo sa ngalan ng pag-ibig sa ibang tao, sa mga taong pinipili mo makasama?
Mm.
Kasi kung, kung hanggang ngayon, naglolokohan pa rin kayo, stop na.
Oo.
Di ba? Grabe. Galing, galing. O sabi ng mga tao, huwag mo daw sisihin ang sarili mo. Ah, kung nasaan man siya, probably ang, ang puso niya ay puno ng pasasalamat at pagmamahal sa isang tulad mo, pare ko, na naging bahagi ng buhay niya.
Opo.
Di ba? Parang try to imagine na pag mag-start siya ng relationship, sinasabi niya may lupus ako.
Mm. Oo.
And then probably it, it stopped there. Pero ikaw, hindi, nagdire-diretso ka. At bilang pasasalamat, biniyayaan ka ng isang, isang anghel. Di ba?
Opo.
Hanggang sa huli. Hanggang sa huli, hindi ka na rin niya pinahirapan. Di ba?
Op
Kasi nakita niya kung paano ka, kahit paano sakripisyo mo sa, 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 sa pinagdaanan yung dalawa.
Mm.
Kaya sa huli siguro, inisip niya, it's over, it's a good fight already.
Mm, mm.
Ayaw na kitang pahirapan ta. At saka at siya, kaya nang sabi mo, ayaw mo na rin siyang nahihirapan. Di ba?
Opo.
Hmm.
Okey. Ah, ganito na lang, ah, maraming, ah, nakikinig na ating mga bida-bida. Ano yung pwede mong maibigay na advice sa kanila regarding sa pagmamahal?
Opo. Advice. Ah, hindi Di di po ako magaling sa ganyan, eh, kasi gano'n lang naman po siguro 'pag magmamahal ka, dapat isa lang. Tapos, ah, bibigay mo lahat-lahat sa kanya. Walang what if, what if, siguro gano'n po. Gano'n lang naman po yung motto ko.
Wow. Wow.
Oo nga, may, may nabasa ko kanina, parang, parang ay, hindi niya masabi na <laughs> you, you can find someone, you will find soon someone.
Oo. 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 <laughs>
Paano pag halimbawa may kumatok uli sa puso mo? Ma- ma- mapag-usapan lang natin.
Ah. Opo.
<laughs> Oo, ikaw ba, if ever?
<chuckles> Hmm, siguro po okey lang naman po, pero siguro sa ngayon, wala pa po akong time masyado, eh.
Mm-hmm.
Pero hindi ko rin po ako magbibitaw siguro ng salitang gano'n kasi di naman natin masabi yung pag-ibig, 'di ba po?
<laughs> Mm-hmm. Tama.
Oo.
Okay.
Tulad nung sa asawa ko, 'di ba?
Palab ap mapagbiro ang tadhana.
Mm-hmm.
Opo.
Di ba? Grabe.
Me
If ever nakikinig ngayon, yung anak mo, ang anak mo ngayon nakikinig ngayon, ano gusto mo sabihin sa kanya?
Ay, nasa ano po siya, nasa school.
Oh, if ever lang. Babalikan niya tong kwento na to.
Mm.
Pagmamalaki mo to sa kanya.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Ano gusto mo sabihin sa kanya kung halimbawa nasa harapan mo siya ngayon?
Ah. Hmm, siguro ano, ah ah, pasensya na anak kung si kung ano, hanggang dun lang inabot ni mama mo. Pero alam mo naman na mahal na mahal ka niya. So, sana lumaki kang ah, mabuting tao katulad nung mama mo, takot sa Diyos. Yun, ta's susunod ka kay papa. Huwag kang lumaking pasaway. Yun po siguro.
Mm-hmm. Alam mo, siguro kung makakapagsalita at makikinig yung, yung, yung anak niya, ah, I am so proud of you na ikaw yung naging tatay ko.
Oo. Yes.
Pwede bang paampon? <laughs>
<laughs> Okey.
Ay, sa wife mo, sa wife mo, anong message mo sa kanya?
Sa wife mo.
Hmm, siguro, ah, ano, yun gabayan mo na lang siguro kami lalong-lalo na yung anak mo. Alam ko naman na happy ka na diyan kung nasaan ka man, wala ka ng nararamdaman na sakit, gano'n po. Alam mo naman kung gaano kita kamahal. Yun po, gabayan niyo po kami lagi na mag-ama niya. Sa araw-araw, yun po.
Barangay L S ninety-seven point one. ninety-seven point one.
Forever.
Number one.